So ayan na, ah, yung tubig dyan, ah, bubumbayin nila ng tubig to. Ayan. Para tuluyan ng malinis, ano. Ayan. Oh, binumba na nila ng tubig. Ayan.
Tama? Good.
Okay na yan.
Lakas.
Hindi, laki mo pa rito na konti, pre.
Pero mabagal ang pagbaba niya, mabagal oh. Hindi pa lubos talaga.
Hindi, okay lang yan.
Oh.
Okay na yan.
Oh, mabagal oh. Kailangan pa talagang uh, maano yung inaano mo kanina.
Bumababa pa naman dito. Pre, bumababa pa rito. Ayun, umagos pa. Kailangan mapunasan ng iba.
Oo, yung binutas niya kanina. Kasi bagal oh.
Tayo ka dyan, Chris.
Oh.
Ako dyan.
Bumba ng tubig pero mabagal. Kailangan pang uh, linisin pa rin yung uh, ano kanina.
Hindi, okay lang yan. Akin yan.
Napara mo pa, napara mo pa ng hindi.
Napa.
Pre, hagipin mo na rito sa may tabi na to. Kung saan ka pwede ma... Kung saan ka convenient.
Then mo, isang uh, timba lang yung binuhos niya dyan para mahugasan.
Ah, basagin mo para umagos na maayos.
Pero hanggang ngayon di pa bumababa. Oh. Oh, kailangan talagang uh, malinis ng uh, bahagya. No? Malinis talaga. Kasi oh, bagal bumaba oh. Oh, kailangan talagang uh, uh, ano pa. Ayan oh. Ano.
Tanggalin mo kaya.
Yan.
Kaya sa pagkakatali.
Yan yung uh, tanin, oh. Tigas na talaga, oh. Simento na yan. Tinitibag niya. Kailangan mabuksan to. Ang uh, mau, maano yon, mabuksan lahat.
Pre, yung isa gamitin mo yung malaki. Mahaba.
Medyo hindi siya nakaka-penetrate mga kababayan dahil uh, masikip lang to, no? Uh, nasa butas lang siya. Ayan.
One second. Para sa basura. Wala eh.
Ayan, timba.
Tinakpan niya eh. Kung hindi tinakpan yan, kaya ayaw umagos.
Ayan. Oo. Kaya kanina nga ayaw bumaba.
No, naka, naka-stock lang yung tubig kanina.
Stagnant lang yung tubig.
Yan ang mga hinahanap namin, pre. Yung pagkakagawa ba ng daan, hindi maiiwasan yung natutulanan ng ano. Ngayon, tutuloy na yan. May inlet na bakal pa rin ba yan? Bakal ba siya?
Oo, bakal.
Ito na pala ang ginawa. Repair. Yan. Okay na yan, pre.
Ito yung uh, tinitibag kasi ang bagal yung isang timba na uh, pinlasing dyan. O uh, ayaw bumaba. Hirap bumaba.
Kasi ang ginawa na yan, pare, stra- stopper yan sa tubig.
Oo.
Kung basta ano, kaya may ganyan yan, hindi, para hindi agad pumunta rito. No, para yung dumi na nandun, dyan nag-i-stock para madaling kunin.
May pagkatapos doon lang nila sisikwatin.
Para madaling kunin. Yan, yan.
Dapat dapat screen lang, hindi yung ganyan. No.
Hindi, yung mga buhangin, pre.
Okay. Eh, hindi ito buhangin, ano talaga, oh, simento, oh, oh.
Hindi yan, mga tulo, ano talaga yan ang ano. Yan yung pagkakagawa na ano, bumuhos yan.
Nung nung ginawa dito naglinis yung ano, no?
Tara. Hindi naman, di ano, kung dyan naglinis yan, dapat meron din dito sa loob. Wala naman.
Ah,
Kasi may kasama ng ano eh, graba eh, oh.
uh, oo.
Yan, may, na, nabuhusan nila yan dyan.
Umapaw yan, pre. Umapaw na ano niya, na, nadali yan, nadama yan. Ano sa tingin, na sir?
Bakit?
Hirap.
Hirap.
Kailangan talagang uh, matinding ano.
Pala, pinagtong ko kanina, hinukay lang namin yan, no. Pala. Ginawa namin dyan. Kaya, ano, yung pala, dinugtungan namin. Saka siya doon. Pagkatapos, dinugtungan namin. Nilalabas namin sa ano. Ganun ang ginawa ko dyan, pre. Ilang metro? Ilang metro? Ha?
Ah, okay na yan. Pwede mo dyan, Rick. Ay, tara.
Hindi dyan.
Eh, pa dudulog yun ng pala. Parang yung ginawa namin dito sa isa. Malalim yan. Mahaba yan.
Ma mahaba pa. May ano pa, may tatlong metro pa.
Kaya nga, ay, paano mo yung mga pala? Oh, oh, dinugtungan namin ng kahoy. Pagkatapos lalabas. Kaya pagulaya ko pa sa trabaho yan.
Ito na, bumaba na siya.
Ay, boss, wala na rito eh.
Ayun oh, hindi pa bumababa oh. May tubig pa rin.
Si Boss Fernando. Para daw. Gagawin daw, boss eh.
Siguro yung level ng tubig dyan. Level na ng tubig dyan, no? Ah, oo, level na ng tubig sa loob.
Siyempre. Ah.
Ito. Habang uh, hindi bumababa yung tubig sa loob, uh, yan na yan siya.
Eh, sabi ni boss, ah, galing doon sa gumagawa. Ah, po.
Ah, joke mo.
So ito pala yung uh, tubig na ito na natira dyan. So level na ng tubig dito sa loob. Yan o.
Sino?
Yan o. So pag uh, bumaba itong tubig na ito, bababa na rin yan.
Walang contact yun, pre. Oo. Oo, kanina pa.
Alin yan na yan.
Baka nandiyan lang sa opisina, pre.
Kailangan na uh, mapatagos na ito kasi hindi nga bababa hanggat hindi mapatagos to eh.
Hindi pa lang destinasyon eh. Joke pa pati. Okay na yan. Basta may butas na.
At uh, itong butas na ito, yun yung uh, lagusan niya, mayroon doon sa may uh, B O.
Oh, scraper muna.
So i-clipper na nila
Dari. Hukay na, hukay ka.
para ano ito, uh, dadaloy na yung tubig.
Scraper na, scraper muna.
Tingnan natin si Kuya kung ka kakayanin niya. Ayan, no, medyo matigas na. Oh. Diyan ha. Ha? Sa YouTube, Biyahe ni Benjie T V. Mapapanood mo. Biyahe ni Benjie T V. Ayan, oh, malambot na siya.
Diyan, dagdagan mo ng bugol.
Yan, oh. Yung pa lang, oh, yung tali pa lang na ano, pahirapan na.
Hugasan mo muna. Ano,
Ah, hindi tabo. Yung tali na yan ang ano, nag, ah,
Hindi siya pwedeng ano, kasi maliit lang ang butas. Talagang tali lang ang butas.
ah, kailangan ito lang.
Pinapalaki ng pinapalaki yan.
Oh, para yung uh, ano, hanggang sa maubos yung burak sa loob.
Hanggang sa yung lupa.
Oh, ito.
Hahanapin na, ang, ang kinakayod dito, pre, yung matitigas.
Ah,
Kaya tignan mo, hirap silang ano.
oo.
Pero kung yan ay malambot, ah, malambot na, okay na yun.
Oo. Ah, yung tabo. Oo.
Okay na yun.
Ay, ito pala, ano, ah, unti-unti niya lang ah, pinupulupot para lumaki ng lumaki hanggang sa maubos yung ah, ano, hanggang sa maubos yung ah, burak sa ilalim kasi matigas na talaga, hindi na daw kailangan yung tabo.
Kaya dagdag ng dagdag.
Pero kung ah, putik siya, no, burak siya na malambot, tabo ang kailangan. Pero ito, kailangan lang na bawat ah, hagod niya, palalakihan. Ayan, so ayan po, nakuha natin technique na ah ina ano, hinahatak ng clipper na ito. Ayan. Ayan, ah, pinupulupot na naman ng ah, isang beses. Ah, dalawang beses na nila pinulupot para lumaki bahagya.
Tama mo na tong ano, maso. Tama mo na yung maso. Ito, mapapapalan pa. Eh, matutao.
Eh!
Ilan?
Hatak.
Wala na pre.
So ayan po yung ah, ano, yung ah, ginagamit nila na ano, ah, clipper. Hindi tabo, kundi yung tali. Habang ah, ah, patagal ng patagal, palaki ng palaki yung ah, ano, nakapulupot. Tapos yun na yun, ah, natatangay uh, unti-unti yung mga matitigas sa na ano, mga lupa sa ilalim. Ah, ayan po, magandang ah, umaga at ah, sa mga baguhan at ah, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating ina-upload patungkol dito sa May Maynila. Magandang umaga po.
Eh, matigas.
Maraming salamat.
Malaban.